SportsFlash TV na may dating. Ito ay lagi kang panalo, bakbakan na sigurado, mga balita.
Eto na, Masayuki Ito, ikakasa ang Casimero versus Inoue sa Amerika. Pag-usapan natin yan, mga ka-Flash. Pero bago ang lahat, huwag kakalimutang i-like, mag-subscribe at hit ang notification bell para updated ka sa mga bidyong katulad nito. So sa naging virtual press conference ni former 3 Division World Champion, Angas ng Pinas General Quadro Alas Casimero, September 9, 2024 versus former world title challenger Saul The Beast Sanchez, ay dinamay nga po niya dito ang pound for pound rank number 2 sa buong mundo at kasalukuyang Super Bantamweight Undisputed World Champion na si Naoya the Monster Inoue, na matapos ayaw nang banggitin at pansinin ni Inoue si Casimero ay bumabanat nga po ngayon si Casimero at nag-iingay upang matauhan si Inoue na kailangan na niyang kalabanin ang malalakas at hindi yung mga mahihinang boxer, na kung saan nakatulog nga raw si Casimero sa panunood sa laban ni Inoue versus TJ The Power Doheny. Nabanat pa ni Casimero ay ina-knockout nga raw niya si Saul Sanchez at pagkatapos nga raw nito ay isusunod naman niya si Naoya Inoue. Kaya dahil sa patuloy na banat at pagpapahiya ni Casimero kay Inoue sa mga Japanese boxing fans nito, ay sinabi nga po ngayon mismo ni Masayuki Ito ng Treasure Boxing Promotion, promoter ni Casimero, na gusto niyang ikasa ang bakbakang Casimero versus Inoue na isang magandang laban nga raw ito. Paliwanag pa ni Masayuki Ito na ang laban na ito ay hindi gaganapin sa bansang Japan, ang Casimero versus Inoue, kundi gusto niya itong ikasa sa Amerika, sa Las Vegas, dahil alam nga raw niya na iba rin talaga ang karisma ni Casimero sa Amerika na gustong gusto naman ng mga Amerikano. Dagdag pa nito na talagang posible pa rin mangyari ang Casimero versus Inoue next year. Ito ay dahil sa ayon kay Bob Arum, CEO ng Top Rank, mananatili nga raw muna si Inoue hanggang sa susunod na taon. Gusto din nga po kasi ni Bob Arum na magkaroon si Inoue ng malaking laban sa Amerika na paniguradong ang pinakamabenta dito ay walang iba kundi si Casimero. Sa ngayon, ang plano ni Inoue ay kalabanin si Sam Goodman sa buwan ng December bago matapos ang taong 2024, at sa 2025 naman, itong araw ay sina Murodjon Akhmadaliev na rated number 1 sa WBA at General Casimero na rated number 5 sa WBO, number 8 sa WBC at number 11 sa IBF. So yan lang para sa ating balitang boxing. Ano ba ang masasabi niyo tungkol dito? Para sa inyong komento at reaksyon ay komento niyo na sa baba. Hanggang sa muli, ito ang The SportsFlash TV.
SportsFlash TV na may dating. Ito ay lagi kang panalo, bakbakan na sigurado. Mga balitang boxing, dito laging bago. Balitang boxing, laban na kasado. Di papahuli pagdating sa bakbakan. Mga pambato na patuloy ang laban. Sasaliksikin ang bawat babalita, talagang diin, bawal ang mahina. Sa loob ng ring, merong pambihira. Mga kamao na nagiging bida.